So, what's up mga higala? Good day. Welcome back to my YouTube channel, NgobzTV Moto Vlog. So, for today's video mga higala, ay magpapalit tayo ng speedometer lens or dashboard lens sa ating MIO SOULTY Sporty mga higala. So, kung baguhan pa lang po kayo sa aking YouTube channel or baguhan po kayo sa pagmumotor, ito pong channel na to ay para po sa inyo kasi magbibigay po tayo ng mga tutorials, rides sa ating YouTube channel mga higala. So meron din po kayong matutunan dito mga higala, no? So katulad ng sinabi ko, magpapalit po tayo ng speedometer lens. Ito na po yun, karton. <laughs> Hindi po, nasa loob. So ito po yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Ito po yun. Yan, nasa harapan po natin, no, yung speedometer. Yan, yung cover niya. So, ito po yung papalitan natin kasi nga po, yung luma natin ay nag-crack na. So, hindi ko na po yun paabutin na lumaki yung crack kasi nga pag umuulan o nabasa, may tendency po na papasok po yung tubig doon sa loob. Tapos, alam nyo naman, doon sa may dashboard natin sa ilalim is may mga wires. Yun. So, pag nabasa yon, so magaground, so masisira yung ating wirings ng ating motor. So, ipapakita ko po sa inyo kung alin po doon yung mga sinasabi ko, yung nag-crack mga higala, ano. So, ito po yung papalitan natin, no, itong lens na to. Yan. So, as you can see, may mga crack-crack na talaga yan siya mga higala. Mga kunti-kunti pa lang naman. Yan, no. So, sa MIO Sporty talaga, ang isa sa mga masisira niya dito is ito talaga din. Yan. Talagang masisira at masisira to sa katagalan, ano, kasi almost 6 years na tong ating motor. 2018, 19, 20, 21, 22, 23. So 24, but this June magsi 6 years na siya. So sa 6 years, ngayon pa lang siya nag-crack, ano. Papalitan ko na siya kasi pag nabasag to, yan, yung tubig sa loob, ay yung tubig pag nakapasok sa loob, yan, may mga wires yan. So ipapakita ko yan din yan sa inyo mamaya kasi babaklasin naman natin tong head cowling mga higala, no. So ito mga higala, nabili ko to mga almost 200 pesos lang tong nabili ko to mga higala, no. So mura lang, genuine to Yamaha. Magbabaklas na tayo ngayon mga higala. So sa mga baguhan na hindi pa alam paano to baklasin, so may mga screw dito. Yan, mga tornilyo dito rin sa kabila. Ayan, tornilyo. So magkabilaan sila mga higala, no. Tapos dito rin, ayan, mayroon din yung tornilyo dito sa ilalim ng lever. Ayan, sa may handlebar. Tsaka dito rin. Tsaka yan, dito rin, oh. Mayroon din yan dyan. Ayan. So, apat, tatanggalin natin. Tsaka mayroon pa rin tornilyo dito sa loob na dapat nating tanggalin. So, magsisimula na tayong magtanggal mga higala. So, gamit lang tayo ng Phillips screw driver. Ayan. So, ngayon mga higala, natanggal na natin yung mga screw. So, ang pagtanggal naman nito is paangat. Yan. Tapos, sabay hila dito. Yan. Sa ibabaw. Yan. So, sa mga bagong motor pa lang na hindi pa nababaklas, so medyo masikip pa talaga yun. So, kailangan nyo ng konting puwersa para iangat yun mga higala, no? So, may mga ibang technique naman na pagtatanggal pag ganyan, dito nila hinihila. Ayan, hinihila nila dito, tapos matatanggal na. So, ifo-force mo lang talaga. Pero sa akin is mas madali kasi para sa akin na iangat pag ganun. Okay, tapos sabay hila. So, natanggal na natin yung ating head cowling. So, as you can see, hindi na stuck yung harness at saka yung ating bulb na ginagamit, no, sa headlight kasi nga gumamit ako ng LED. So, yung harness is na surgery ko na to. Yan, sa wiring, nilagyan ko ng tape. So, ganito yung nangyari mga higala, no. So, sa inyo, yung sa bulb, kung hindi pa kayo nakapagpalit ng LED, pwede nyo naman tong ikutin dito pakaliwa. Tapos sabay hila, matatanggal na yung harness at saka yung bulb para matanggal nyo tong head cowling. So, sa akin, hindi ko na to tatanggalin mga higala, no. So, proceed na tayo. So, bago kayo magtanggal ng ating ito, so may mga kailangan nyo pang paluwagan. So, unang-una, paluwagan nyo tong speedometer cable natin. So, gamit tayo ng long nose or plier mga higala. So, ayan. So, ang ginagamit ko is long nose. Yan. So, paluwagan lang natin pakaliwa. So, matatanggal na yan.
So pagtanggalin nyo, kailangan pa rin natin ng Phillips screwdriver kasi meron pa tayong tatanggalin dito. Yan, oh. So nakikita nyo, yan. Tsaka dito, yan. Tanggalin rin natin yan. Tsaka meron din pa din yan sa loob. Yan. Papakita ko sa inyo. So yan. Tanggalin na natin to. Yan. So yun, sa mga bago pa lang, mayroon yang screw dun sa loob. Sa akin wala na kasi nahulog kasi yan at saka lost thread na rin, ano. Yan, yan oh, kung nakikita nyo yan dyan banda. So medyo madilim nga lang. So kailangan nyo talagang tusukin dun. Madali lang naman makita, madaling makita. So kailangan nyo tong tanggalin yung screw dun sa loob. So bali tatlo yan, dalawa lang yan kasi wala na talagang screw dun sa akin. Wala na. So natanggal na. So ganun lang yung pagtatanggal mga higala. Pagkatapos nyan, so itutulak na natin to ng dahan-dahan. Yan. Yan oh. Sa bagong motor, sa mga bago pa lang na first time pa lang tumatanggal, medyo masikip to mga higala, no. So wag nyo lang masyadong persahin kasi baka masira naman, ano. So dahan-dahan lang talaga pagtutulak. So tanggalin to, ito, tanggalin. Lagay nyo lang to sa isang tabi. Tapos hilain nyo na to. Yan. Yan. So okay. Okay na, di ba? Madali lang. So ito yung sinasabi ko sa inyo na screw mga higala. Yan oh, ito. Yan, nakakabit yan siya dito. Yan oh. Yan dito. So nakikita nyo yan dyan. Yung screw, isa pang screw. So ayan, so ang pagtanggal naman nito, madali lang din kasi mayroon na siyang ito. Ito yan. Na ano lang yan, pwede malambot lang yan mga higala, no. Pwede nyo lang yan kamayin. Yan. Angat din yan. So ito, sa mga bago pa lang din na motor, sabi ko mga first time pa lang na mabuksan, so medyo masikip lang talaga. So konting persahan lang. So ayan, natanggal na natin. Itago rin natin to, gawin natin tong reserba. So kung sakaling masira yun unexpectedly, ito pag nasira to or nabasag unexpected, so meron tayong ipapalit kaagad, ano. So ito, lagay na natin to. Punasan muna natin. So yan, punasan. Tapos punasan din natin to, itong mga gilid-gilid ng ating speedometer para naman na mawala yung alikabok at saka gumanda.
Yan. So, ayan na. Malinis na yan mga higala. So, lagay na natin yung bagong lens. So, ayun, ilagay lang natin. Ayan. Press lang natin, i-press. So, ayan. Double check kung nakabit ba talaga ng maayos. So, dito wala. Ayan. Ayan, always double check your work mga higala. Ayan, nakabit na lahat. So, ibabalik na natin to kung paano nyo to tinanggal. So, yung mga wirings, tignan nyo. Yan mga higala. Tignan nyo yung mga wirings na yan. So, ayan. So, anuhin nyo talaga na walang masasagi ng mga wirings. Okay na. Yan. Tignan natin sa harapan. Yan. Okay. Flat na. So, makintab na siya ulit mga higala, no? Yan. Kintab na. So, ibalik na natin yung mga tornilyo. Yan. So, check natin yung ano, yung mga wirings. Kung wala bang nasagi or na ano. So, wala naman. Okay naman. So, ibalik natin tong speedometer cable. Ayan. So, higpitan natin. So, yung paghihigpit dito sa speedometer cable mga higala ay huwag masyadong mahigpit. Okay? Kasi maluloose thread, masisira. So, pag nagtanggal naman kayo, mahirapan na naman kayo mga higala, no? So, tamang-tamang higpit lang. Hindi naman kailangan na higpitan na masyado, ano. So, ayan, tatlong screw. So, ikabit na natin to dito. Ito yung isa. Ayan, tamang higpit lang din. Tapos dito. Ayan. Tsaka dito sa ilalim. Yung isa. Okay na yan kasi lost thread to eh. <laughs> Lost thread to dito eh. Oh. Ayan. Okay na yan. So, nakabit na natin lahat yung screw. Ayan dito. Nakabit na natin. So, ibalik na natin yung ating head cowling natin mga higala. So, ang pagbabalik nito mga higala, ito yung may butas, tapos dito walang butas to dito, no? So, ang unahin nyo talaga dito sa may kaliwa.
Yan. Yan. Tapos dito, yan. Sabay alalay na lang. Tsaka pagpasok ninyo nito mga higala, ingat-ingat lang kayo rito, banda dito. Kasi dito, kasi may cable yan dito, yung pinapasukan ng ating screw, yung panglock, eh masasabit dito yan. Masasabit sa may cable. So kung nahihirapan kayong pagpasok nito, isa lang yung titignan nyo, itong cable. At saka pati rin dito sa kabila. Kasi may cable yan din yan dito. Ayan. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan. So ayan, okay na. Ayan. Ayos na. Napakadali lang mga higala, ano. So ibalik na natin itong screw mga higala. Ayan. So ayan, nakabit na natin. Ayan. Ayos na yung head cowling natin, tsaka yung ating lens. Ayan. Ayan, ganda na. So ayun lang po mga higala, no? Sana may natutunan po kayo sa aking papablog ngayon. So maraming maraming salamat mga higala sa pagsubaybay ng ating YouTube channel. Ayan, so thank you so much. Hanggang dito na lang po yung vlog ko mga higala. Maraming maraming salamat. God bless us all mga higala. Thank you and have a nice day mga higala.